Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance. At ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comments, o di kaya, share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Salamat! Kabanata 6, Ikaapat na Gabi. Mabagal, malalim, puno ng damdamin. Sa bawat gabi ng lihim, lumalalim ang pagnanasa. At minsan, ang katawan ay natutong sumuko bago pa man ang puso. Silid ni Samantha. Bandang 10:00 ng gabi, maambon sa labas. Hindi niya akalaing hahanapin niya ito. Hindi niya akalaing maghihintay siya ng muli nitong pagbabalik. Ng kanyang haplos. Ng kanyang titig. Ng kanyang palad sa kanyang baywang. Si Samantha nakaupo sa dulo ng kama. Nakasuot ng manipis na duster, habang unti-unti niyang pinipigil ang tibok ng kanyang dibdib na tila umaatungal sa katahimikan ng gabi. May kumatok. Isang katok lang sapat na upang bumalik ang alaala ng init na nadama niya kagabi. Si Cardo. Pagbukas ng pinto, hindi sila agad nag-usap. Nagkatitigan. May titig na parang sinasabi na, "Handa na ba tayong ituloy ito sa kabila ng lahat?" Samantha. Akala ko tapos na tayo. Cardo. Simula pa lang to, Sam. Sa bawat hakbang niya papasok, sumasabay ang buntong hininga ni Samantha. Lumapit siya. Dahan-dahang hinawakan ang mukha nito. Ang malamig na palad ni Cardo ay dumampi sa kanyang pisngi. Isang banayad na haplos bago tuluyang inilapit ang kanyang labi sa kanya. Isang halik. Mas malalim. Mas tapat. Walang pagmamadali. Walang pangako. Pero puno ng pagnanais. Humigpit ang yakap ni Samantha. Ang kanyang mga daliri ay gumapang sa batok ni Cardo. Pababa sa kanyang dibdib. At si Cardo naman, marahang dumampot ng kumot upang takpan ang kanilang mga katawan. Hindi upang itago ang kasalanan kundi upang ipagpatuloy ito sa ilalim ng dilim. Maingay na patak ng ulan sa bubong. Malalim na buntong hininga. Sa ilalim ng ulan, isang lihim na gabi na naman ang lumipas. Walang pangalan. Walang pangakong bukas. Pero ramdam ang galaw ng damdamin, mainit, totoo, mapanganib. Sa ikaapat na gabi, hindi na lamang laman ang nasangkot kundi ang puso na rin. Kung nadala ka sa tensyon ng gabi, I like ang video.
E-comment kung ikaw ba'y sasama rin sa bawal na gabi. At mag-subscribe para sa Kabanata 7, ilang hakbang pa, kung saan ang lihim ay hindi na lang pagnanasa, kundi simula ng pagkawasak. Kung kayo ay may ibang karanasan mula sa kwentong pag-ibig, pwede niyong ibahagi sa aking channel, at gawan natin ng storya ang mga naudlot ninyong damdamin. Maraming salamat, sanay nagustuhan niyo ang aking kwento.